Paliliguan natin si Balen mga guys. Ito. <laughs> Paliguan natin. Ayan o. Oh. Talo kayo, tayo ka na. Tayo ka dyan. Baka mabasa ka. Liguan natin. Ayan o. Liguan natin. Gusto niya yan kasi tingnan mo naman o. Ihaw na uhaw. Uhaw na uhaw. Kaya mo lang na. Na, kaya mo na.
Yung ulo.
Oh, ayan mo na. Gustong gusto niya yan. Paliliguan natin si Balen. Alam niyo mga guys, ano, ah, umaga at gabi ang ligo nito. Dahil sa panahon natin nung nakaraang araw dahil sobrang init, no? So ang ginagawa namin, ah, mamaya, mamaya na, mamaya. Gina, ginagawa natin, pinapaliguan natin ng umaga at saka sa gabi para hindi masyado. Kasi ang katawan ng aso, mainit yan, no? Lalo ng ganito, makapal ang balahibo. Ang, ang gusto nito, nasa malamig na lugar. Yan. Gusto nga nila eh, na, kung gusto nga nila, naka-aircon pa rin to. Ang gusto nila malamig. Yan. Angat ang paa, angat ang paa. Hmm, yan. Ligo-ligo si Balen. Ligo-ligo si Balen. Si Balen. Ligo-ligo si Balen. Nako. Kailangan mabasa yung balahibo niya kasi yung ilalim niyan, to, hindi yan natatamaan ng tubig. Kailangan gaganunin mo. Pero mamaya pag sinabunan yan, basa na yan.
Hmm, wala na din.
Wala na yata eh. Wala, ubos na. Oh. Yan na. Ubos na sabon mo ah. Andun sa labas. Yan oh. <laughs> Huwag mong dilaan yung sabon. Ah, sabon yan eh. Yan, kailangan, kailangan ganun kasi para ano. Wala na sabon mo ah. May shampoo pa data dun sa labas. Oh, puh.
Ito si Balin, sanay na sanay na sa maliligo kasi nasasanay na eh.
Ay, nag-ibang mukha.
Pumupogi na yan. Kung hindi ko binawasan ang balahibo niya, sobrang haba ng balahibo nito mga guys. Sobrang haba. Kaya binawasan ko talaga dahil sobrang init ng panahon. Hindi, hindi, hindi pwede.
Di.
Hmm.
Ano
Hmm? Oh, ulo. <laughs> Hmm. Nababasa na yung balahibo niya sa sabon. Kapit, kapit. Hmm. Kapit, kapit, kapit. Dulas. Hmm. Basan natin. Ah.
Hmm.